Ayan po mga kalingap, shout out. Welcome back ulit sa ating YouTube channel, Boy Tabang. So syempre nandito pa rin po tayo sa lugar ng San Agustin dito po sa bayan ng Lavezares upang balikan yung mga beneficiary natin dito na matagal na na hindi nabalikan. So thank you so much po pala doon sa sponsor ni Kuya Val na nag-iwan po sa amin ng 5 kilos na bigas upang itulong doon sa mga kababayan natin dito sa Samar. Thank you, thank you so much po doon sa sponsor ni Kuya Val. So ngayon, balikan po natin yung isang na-vlog po natin dito sa San Agustin, yung tatay na mag-isa na lang sa buhay at merong sakit na iniwan po ng mga anak. So mga kalingap, huwag niyo pong skip yung video, panoorin niyo po hanggang matapos. At syempre, nananawagan po ako doon sa mga kalingap supporters na pasubscribe naman po, pasuportahan ng munting channel natin. At huwag niyo pong kalimutan yung notification bell para maging updated po kayo sa mga susunod natin vlog mga kalingap. So ngayon, without further ado mga kalingap, huwag na po natin patagalin. At tara na po sa video. So yan po mga kalingap yung bahay, no, ni tatay. Ito ay na-vlog na po natin dati at nirekomenda rin po to ni Ma'am Elma. Yung BHW po sa barangay na to. Ayan, nandito po siya. Mustahin po natin. Ayan. Maupay nga aga, tay. Kamusta? Kamusta si tatay? Ano, nanay mo ngaran?
Antonio.
Si Tatay Antonio. Ayan. So si Tatay Antonio ay ilan na? Ilang taon ka na?
74.
Ha?
74.
834?
74.
74. Ayan, si Tatay Antonio po ay 74 years old. Tapos nakatira po siya sa maliit na barong-barong na to. Oh. Tingnan mo. Ikaw ba yung naglalaba, tay, sa mga damit mo? Oh. Ano yung sakit pala ni Tatay Antonio? Ha? Nanan mo sakit adto?
Di nakaluwag ang boses ko.
Ah, yung sa boses mo. Palagi kang inuubo. Ayun, yun po yung sakit ni Tatay Antonio. Sa mga kalingap, siguro meron po siyang TB. Ano? Ayan, siguro may TB po si Tatay Antonio. Kasi nga, dati ano yung trabaho mo, Tatay?
Dagat la.
Ha?
Dagat la.
Sa dagat lang. So, pumupunta ka dati sa dagat, mangingisda ka pala. So, bakit ka nagkasakit, Tay? Kay nano kay nagkasakit ka?
Baka sa sobrang init no sa dagat tapos umiinom ka ng malamig na tubig, parang ganun no. Ayun. So yun po yung sitwasyon ni Tatay Antonio mga kalingap, ano? So sino yung kasama mo dito, Tay? Ikaw lang? Nasaan yung mga anak mo pala?
Sa Manila.
Sa Maynila. Ayan. Kinukumusta ka ba nila? Kinukumusta ka na ba nila? Hindi pa rin? Ay, kawawa naman, no? So mga kalingap, kwento ko lang po, si Tatay Antonio ay isang senior citizen na iniwan po ng mga anak na nasa Maynila. Ano? So si Tatay Antonio po ay mag-isa na lang dito ngayon sa barong-barong na to at tinitiis niya yung sitwasyon na mag-isa na lang at siya na lang po yung gumagawa ng lahat ng gawaing bahay, no? Siya po yung naglalaba, ikaw pa yung nag-iigib ng tubig mo? Siya pa yung nag-iigib ng tubig niya. Tapos siya pa yung nagsasaing, siya pa yung nanhuhugas, lahat po ng gawain sa bahay, siya po yung gumagawa. Tapos yung bahay po niya mga kalingap, tingnan niyo, mga butas-butas po. Oh. Ayan oh. Mga butas-butas po yung bahay niya. Tapos sa ilalim po, bumabaha ba dito, Tay? Dito? Sa baba ng bahay mo? Nagkakaroon ba dyan ng tubig? Ha? Ayan. So, yung pawid po niya medyo okay pa naman. Pero siguro po mga kalingap, kapag alam niyo naman po na tag-ulan na sa Pilipinas, kaya di po natin maiwasan na magkaroon ng mga bagyo, ano, yung malalamig na panahon, sobrang init, so paiba-iba po ng klima. Pero sa panahon po natin ngayon, sa buwan po natin ay talagang tag-ulan na. So tingnan niyo naman doon, no? Siguro kapag malakas yung ulan ay talagang pumapasok tayo yung tubig ulan, no? Dito sa bahay mo. Ayan. So nandyan yung kwarto mo, Tay? Sa loob? Di dyan? Ah, kawawa man ang Tatay Antonio mga kalingap, ano? So, tapos yung pakita ko pala sa inyo mga kalingap yung poste ng bahay po niya. Ayan no, ayan no. Putol na po doon sa gitna. Tapos dito manipis na. Tapos dyan po, ayun no, manipis na po. Ayan no, yan po yung silong ng bahay niya. So, hindi po tatagal dyan yung mga ganyang kahoy kasi nga nagkakaroon po ng tubig daw dito kapag high tide, kasi tingnan niyo naman yung likod, oh. Ayan, dagat na po yan mga kalingap. So hindi po tatagal yung kahoy dyan, no? Babagsak po. Tingnan niyo kagaya po dyan, no? Ayan. So kapag dumating yung ilang buwan, ilang taon, talagang magigiba yung bahay ni Tatay Antonio, no? Saan naman, di naman po natin alam kung saan na siya titira, no, Tay? Kawawa ni Tatay Antonio, mag-isa na lang.
Dito po sa kabila, medyo okay pa po yung pawid. Dito naman po, ayan, lumang-luma na po kaysa po dito na bago pa. Oh. Kasi kapag ginanon niyo po yung pawid, kapag lumang-luma na siya, napuputol po agad, oh. Yan, kaysa po dito sa kabila, pag ganunin mo, hindi po napuputol. Ano tay? Saan ka naman naliligo? Nagsi-CR. Saan ka? Diyan ka nakiki-CR? Kawawa naman ni tatay, no? So kapag bumagyo mga kalingap, talagang totally po ito si Tatay Antonio. Talagang bagsak po yung bahay niya. Tapos meron po siyang iniindang sakit. Napa-check up ka na ba, tay? Hindi ka pa napa-check up? Wala ka bang gamot? Wala lahat? Ayan, hindi ka ba makapagsalita, tay? Hindi ka makapagsalita ng maayos? Ano naman yung ginagawa mo araw-araw? Kapag umaga, anong ginagawa mo? Ha? Wala Tatay Antonio mga kalingap. Nandun ka palagi sa may court, tay. Ha? Nanonood ka sa mga kabataan. Kasi mainit po dito mga kalingap. Kung mag-i-stay po si tatay, siguro magkakasakit rin po siya sobrang init. So, kwento po ni Ma'am Elma, nandiyan po palagi siya sa may court. Diyan po siya nagpapahangin. Diyan po siya naglilibang. Kasi tingnan niyo naman yung bahay niya. Ano naman po yung mapaglilibangan niya dyan, no? Kasi kahit sa edad niya is talagang kailangan niya talaga pukusan, no? Kasi kawawa po ng sitwasyon ni Tatay Antonio. Ano? Ayan. Kumain ka na ba, Tay? Ha? Anong ulam mo? Ano yung musura? Ha? Tay? Nanay musura? Ha? Ha?
Isda.
Isda! Ayan po mga kalingap po. Tumutulo na po yung lay. Sige tay, punasan mo tay. Kawawa din na Tatay Antonio mga kalingap po. Kawawa. Ano ba, masakit pa yung lalamunan mo? Ano? Ha?
Laging tumutulo ang laway ko.
Ha?
Tumutulo ang laway ko.
Tumutulo lang laway mo. Bakit? Ha? Ha?
Ewan nga.
Hmm?
Ewan ko nga.
Hindi mo alam. Kawawa. Mga kalingap, mga kalingap. Naglalambing po si Boy Tabang doon po sa mga subscriber po natin na may mga gininto ang puso. Tulungan naman po natin si Tatay Antonio kasi kawawa po ng sitwasyon, no? Tingnan niyo po. Yan. Hindi po niya alam kung bakit daw tumutulo laway niya. Tapos, ewan ko. Hindi ko po alam kung Ano yung pwede nating maitulong kahit lang po sana sa pangkain-kain. Ano tay? Ano ba yung pwede naming maitulong tay? Ano man pwede namin maibulig tay? Ha?
Pagkain.
Pagkain. Ha? Ay, mga kalingap, kawawa naman po. Mga kalingap, naglalambing naman po ay inyong tagapaglingkod. Tulungan naman po natin si Tatay Antonio. Oh. Kawawa oh. Ayan, hindi po niya daw alam kung bakit daw tumutulo ang laway niya. Hindi po niya alam kung ano yung sitwasyon na po niya, sabi niya. Ayan. Di po natin mapasok yung bahay niya kasi baka magiba mga kalingap. Kasi nakita niya naman yung poste niya sa ilalim. Ano tay? Ayan. Tapos mga kalingap, panawagan ko lang po doon sa mga anak niya. Sana naman po tulungan yung kanilang tatay kasi kailangan na kailangan po niya ng pansin, ng pag-aaruga ng mga anak po niya. Actually po yung mga anak niya ay wala na po daw communication, nasa Maynila na, may mga pamilya na. Tapos hindi na daw po nagpapadala. Tapos si Tatay Antonio ay binibigyan na lang po ng mga kapitbahay niya dito. Ano tay? Yan, binibigyan na lang daw po siya. Binibigyan na lang po. According po doon sa kwento ni Ma'am Elma, binibigyan na lang po daw to ng pagkain dito. So, deserve po naman talaga ng tulong ni Tatay Antonio mga kalingap. Ano, hindi lang po natin siya makausap ng maayos kasi nga masakit daw yung lalamunan niya. Hindi po daw siya makapagsalita. Tapos hinihingal po siya mga kalingap. Ayan, so hindi po siya makapagsalita ng maayos. Tapos kung makapagsalita naman po siya, mahinang mahina. Tapos may times na tumutulo yung laway niya. Ano? Nano tay, ani mo masusugat sa imo sitwasyon? Ha? Ha? Wala, waray na upay. Wala na daw. Wala, ano tawag doon sa Tagalog? Wala na, hindi na daw maganda yung kanyang sitwasyon. Na naman ay masusugad sa nimo kahimtang nga pirmi ka gutom pero wala sa'yo nagkukan, nag-alaga. Ha? Ha?
Maaram sa akin.
Ha?
Ang Diyos na lang ang maaram sa akin.
Ang Diyos na lang daw yung may alam kung ano yung sitwasyon niya. Ano, tay? Kawawa naman ni tatay. Tay, meron akong ibibigay. May bigas ka pa ba? May bugas ka pa? Ha? Ha, ini mo bugas? Tay mo daw sa mo bugas, tay. Sige nga. Pakita nga, tay. Yan, kinuha po niya yung lalagyan ng bigas niya. Yan na lang yung bigas mo. Ay sus, Ginoo, mga kalingap, yung bigas niya. Ini na lang mo bugas. Diyan ka lang, tay, ha? Wait lang. Mga kalingap, kawawa. Bigyan natin ng bigas. Kawawa ni Tatay Antonio. Ayan. Ito po. Bigyan natin siya ng bigas. Kawawa po ng sitwasyon niya. Tay! Halika dito, tay. Meron akong ibibigay sa'yo. Dali! <laughs> Upo ka. Ayan. Ito, tay. Dagdagan natin bigas mo. Oh. Ayan. May bigas na si Tatay Antonio.
Salamat.
Ha?
Salamat.
Walang ano man, tay. Ano? Gusto ko lang po magpasalamat doon sa sponsor ni Kuya Bal na nag-iwan po sa amin ng bigas bago po sila Kuya Bal umalis. Ayan, yung bigas niya po ay nakakatulong sa mga ganitong sitwasyon ng pamilya po dito sa mga naibablog namin. Yung bigas po ninyo ay nagsisilbing kulay doon sa mga taong wala pong pangsaing at wala pong kakayahan na makabili ng bigas kagaya ni Tatay Antonio. Ano, tay? Ano masasabi mo doon sa nagbigay ng bigas? Nanay masusugad sa naghatag bugas sa im.
Maraming salamat.
Wow. Yan, tay, ha. Pakatatag ka na lang dito, ha. Tapos wag mong pabayaan yung sarili mo. Tapos alagaan mo, ha. Alagaan mo para sa susunod na pagbalik ko, ayan, may bigas ka na naman ulit, ha. Ayan, pasensya na kung wala akong maibibigay na pambili ng ulam. Ikaw na lang muna yung bahala, ha, sa ulam mo, ha. Mamayang gabi. Ha? Ayan, pasensya na po mga kalingap, wala tayong maibibigay kay tatay ng pambiling bigas. Kawawa naman po. So, mga kalingap, ulit po, naglalambing si Boy Tabang.
Tulungan naman po natin si Tatay Antonio. Kasi kawawa po ng sitwasyon ni Tatay Antonio. At sana hindi pa huli yung lahat na kahit papano gumaan po yung kanyang buhay. At matulungan po natin na maisalba siya sa kanyang iniindang sakit. Ano tatay? Ha? Pakatatag ka na lang ha. Tapos, wag pabaya ng sarili. Matulog ng maaga. Kumain sa tamang oras. Tapos gulay ha. Ayan. So mga kalingap, hindi na po tayo magtatagal kasi medyo malayo pa po yung uuwian natin. Yan po muna yung ating mission for today, for today's <laughs> vlog. Ano? Ayan, gusto ko lang po magpasalamat ulit doon sa nagbigay ng kulay sa ating vlog ngayon, yung sponsor ni Kuya Val. Nakalimutan ko lang po yung kung ano yung kanyang pangalan. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa The Great Team Waraynon. At syempre, gusto ko lang po magpasalamat sa walang sawang sumusuporta po sa The Great Team Waraynon, Manay Terry Anderson, Ma'am Irene, Ate Joveta Villesa Tejero, Ma'am Hawaii, Ma'am Arlene O'Neill, at sa Spurgeon Family, kay Ate Bit Jones, kay Ate Edna Malina, kay Manay ng Bicol, Ate Chari, at kay Tita Marcelina, at sa lahat po ng sinashoutout ni Kuya Joey sa outro niya. Maraming maraming salamat po sa inyo. Pasensya na hindi ko kayo kabisado. Ano? At nakakalimutan po natin minsan. So hanggang dito na lang po yung ating vlog. Huwag niyo po sana kalimutan suportahan yung ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlogs, at syempre Kalingap Rab. At syempre yung The Great Team Waraynon na patuloy po na naglilingap dito sa Samar. Nandiyan po si Ambassador Joey the Great, Boy Tabang, at Edna Condor, Yansky TV, BB Mix Vlog, at syempre Biyaheng King. Hanggang dito na lang po yung ating vlog. Ingat po tayo palagi at syempre kampay sayonara. Adios mga kalingap.
Laging nagkakaisa at palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit ganong kahirap upang makapaglingap ng mga taong mahirap. Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky TV, Baby Mix Vlog.